Ayan, bumibili ako sariwa na isda. Kung tawagin sa amin ito ay katsawang. Ayan, fresh po ito. Pwede po ito sigang. Ayan. Diyos ko. So, 250 po ang kilo. At wala nang boses ang Inay Banak dahil sa init. At laging ulan. Diyos ko, Panginoon ko po. Ano ba yan? Susarap, isisigang ko ito. Ay, sariwa, ang kinain niya ay mga isda ding maliliit. Yun. Ay. So, ako po ay waling na bumibili. Hi! So, naghihintay po ako ng sasakyan, ng tricycle. Talagang wala. Yan. Ay! Talaga ba, madam?
Dito ka na.
Ay, Diyos ko, yan, nakalibre pang Inay Banak. Diyos ko. Talaga ang hirap po kasi dito ng tricycle. Siya, ate, salamat. So, taga-Wawa pala nga ito. Ate, salamat po. Naku, Diyos ko, nakasakay pa ng e-bike ang Inay Banak. Ang taba-taba. Ayan. Maya-maya, naandar. Yan. So, nandito na po ako sa bahay. At nandito naman si Barbie. Hi, Barbie! Aba! Napakaganda naman ng Barbie niyan. Ay! Huwag kayo ganyan! Tuwang-tuwa ang aking mga aso. Hindi naman magaganda. Ayan! Ay! Tuwang-tuwa! Tama na, tama na. Nay! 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 Ano lutuin niyo? Ano lutuin po niyo? Bumili ako ulam natin. Sisigang yung ano po, yung katsawang. Natin luluto yan?
Oo.
Oh, meron pala kami sinigang na galunggong, niluto kanina. At saka may humba pa po. Ah? Okay. So, walang boses ang Inay Banak. Diyos ko. Luluto. So, ayan, nandito na ako sa bahay. Medyo ang init, niligo po ang Inay Banak. At syempre, bago maligo, kakain muna ang Inay Banak ng marang. Yan. At syempre, ayan, Diyos ko, syempre nagre-ready ng Inay Banak. At luluwas na po ang Inay Banak sa Lunes. Ayan po ang aking mga impake, mga damit. Inay ko po. So, mamimiss ko na naman ang Calapan. Ay, kinakailangan. At may trabaho ang Inay Banak. Ang Inay Banak, ang aking ina, ang mga kapatid ko.
Nay, kain tayo ng ano. Ay, ang liliit ang uloy. Ba, nanay ko, tawa ng tawa eh. Bakit kinatawa?
Alay, na to.
Ha?
Natutuwa lang ako.
Bakit? Nagtutuwa ka, alis na ako?
Hindi ah.
Hmm?
Gawa na yung Kuya Junior.
Anong dala mo, Richard?
Yung isda.
Ang isda.
Sisigang.
May Aray ko, punta mo.
Sisigang
Muntik na si Tiyan ko. Hindi sumala yung ano. Yung ano, tawag dito. May nag-ano nga nanay ng galunggong.
Atsawang.
Ayun, mga babag.
Ayan. Ay, naku, walang boses sa Inay Banak.
Babadi.
Gusto ko liliit, Nay. Pero masarap.
Uloy ito eh. Hindi naman ito ano.
Masarap yun ba? Tigisa tayo, kuhan mo yun yun. Ali. Tigisa kami na nanay.
Ayan.
Sinasabi niyo, Nay? Ano sabi niyo?
Ano sasabi? Ano sinasabi ko?
Ubusin mo yan, laki-laki.
Hindi ah.
Tuloy?
Oh, kulang pa yan.
Kabog na naman ang ano niya.
Hindi ah. Hindi na ako nakakain ng pinya. Nakakadala. Pinya nga ako nagtae.
<laughs> Kaya daw na, nag-LBM ang inay kumain ng pinya. Inubos lahat.
Kapakawan.
Aba.
Ay, oh. Walang laman.
Dito, inay, may ilaw doon. Dito ka.
Mamaya ha.
Ay, babalatan ko.
Kumain kay Diyan.
Ay, wala naman laman ng Richard eh.
Kasi ibabalik natin sa tindahan na walang kalaman. Ba?
Pagka yung mga pikit na ganyan, wala yan laman. Ang ganito lahat yan, pagkagayan lahat yan. May laman yan.
Tama. Pagka yung ano,
Sabi ng nanay, pag isang ano, pagpikit daw yung mga, ibig sabihin yung dikit-dikit, wala daw pong laman.
walang laman.
Walang laman talaga.
Yes.
Yes, the words of
Super banding muna kayo ng nanay.
Pero ang lalaki oh. Lalaki oh. Oh.
Ba't ang lalaki sa inyo? Ang lalaki kinanay.
Aba, yung lalaki eh.
Mm. Buksan mo, inay. Buksan mo yung sa inyo. Ala, ang lalaki sa inyo. Ang akin maliliit. Ang nanay, ang lalaki. Hawakan niyo ito, inay. Mm-hmm.
Iyo, ayan na nga iyo. Sabi na ah.
Ariyo! Ang diinan.
Ano yan?
Ano, nagpalit kami? Bakit
Kawayan. At saka,
Oh, lalaki na kay Inay, oh.
Ayan laman, oh.
Nay, inay, ang lalaki. Ay!
ano ko?
Tapos kay nanay maliliit, pinagpalit niya. Pero mas marami yung sa kanya.
Eh, ano yung nakasalang doon?
Walang boses. <laughs> Walang boses ang inay.
Kain baboy?
Oo.
Ay, init ko.
Sarap.
Kailangan.
Tignan mo muna kung mainit na yung tubig ni Chef.
Kaya, sasabay ko na yan. Naka, ano naman yun? Naka-stick ng ano.
Sarap.
Alagay niya sa microwave. Hindi niya tutunaw.
Sarap.
Sabay lang ito.
Okay.
<laughs> Ayan. Lalaki. So, marang po ito. Ang tinatawag na marang ay yung malalaki ganito. So, itong kanya kinanay ay marang.
Yan ang mamarang. Alay uloy.
Kanya po yung uloy, maliliit po kasi yun pagkakaiba po. Ito po ay maliliit. Yan, uloy. At ito po yung sinasabi natin marang. Malalaki po, oh. So, halagang 40 pe.
Ayan o.
Ah, tatlo 100.
Daan?
Mura, oh po.
Ba mura.
<laughs> Tatlo 100. Akala nilang pangit. Ang sarap.
Kalay mo makunyan ano uloy.
O, kali uloy. <laughs> Laki, oh. Kain po tayo. Diyos ko lang boses Inay Banak. Babalik Batangas, wala boses. So, Lunes na po ang luwas ko. Ang araw ng banding namin, nanay ko. Balik ko na naman po December. Sarap, Nay. Tikman mo ito isa.
Kailangan na.
Kining?
Ba na,
Na.
pamerienda na ang tinapay. Baka kainin pati buto yun eh.
Hindi, marunong naman yun.
Ang katuwa malalaki niyan ah.
Matuwa ko lalaki niya na, oh. Lalaki para mo ito ng santol, oh. Grabe.
Mainit na yung tubig niya.
Ano pa? Liligo muna ini Banak. Sa akin mga friend dyan, mga sisi, kain tayo, oh, ang sarap. So, ang alam ko lamang talaga marami nito ay dito sa Mindoro, Laguna, yan. Hindi ko pa alam kung meron sa Sa Bicol ba meron itong ganito?
Wala.
So, sino mga taga Bicol dyan? Mag-ano nga po kayo? Mag-suhestyon o magbigay po ng ano, kung meron po talaga na uloy or mamarang sa inyo pong lugar.
Meron yung tatanggalin yung 1.5, yung 5 doon sa butas.
Sarap.
Ha?
Magkakakot na naman yung puno-puno doon, tatabunan na naman yung butas doon.
Bakit hindi nilagay yung...
Hindi nga nakalagay doon, natuloy naman tubig doon. Tagal lang nakalagay doon.
Sarap.
Maghahakot na naman yung pungo doon. Tatabunan na naman ng lupa yun.
Ilagay mo uli yung ano.
Nilagay ko na nga. Asin.
So, nauna po ako kay nanay kumain. Aba, ma! Ang taray ng nanay, ubos na rin! Ang bilis!
Aanin mo pa.
Aba! So, okay eh. So yan, nakatapos na kami kumain ng inay ng mamarang at liligo na po ang Inay Banak. So, mamaya na muna ulit tayo magkita po, mga sisi. Yan, first na uli ang inay, nakatapos sa pagligo. At ako po ay pupunta muna kay Tito Robert. At bali doon po ako tutulog. So, papaalam muna ako kay Nay. Nay! Nay!
Oo.
Punta muna po ako kay Tito Robert. Punta muna ako. Kakain kayo?
Kainin.
Ha?
Kainin.
Oo, okay.
Kumain ka na ba?
Opo.
Kumain ka na dito?
Opo, kumain na. Kumain. Kumain na ako. Yung kanina, yung dumating ako, yung kinain ko. So, bibili rin po ako ng gamot sa bayan, yung iniinom po na mabisa daw po sa ubo, yung hindi po masyado.
Ha?
Hindi, yung iba kong binibili ko, inay. Tinitimpla. So, hanggang dito na lang muna uli ang pagba-vlog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat. At ako ay nahapit ko na rin po yung pagpunta ko, malapit na nga po. Bumalik ulit sa trabaho. So,
Kailan ang alis mo naman?
Ha?
Kailan?
Alis ka?
Oo.
Lunes po.
Ay, naku po.
Sabado po. So, tinatanong ng nanay ko kailan po ko <laughs> aalis. Sabi ko, Lunes po. So, hanggang dito na lang po ang pagba-vlog ni Inay Banak. Maraming maraming salamat muli at wala akong boses ng Inay Banak. Hanggang sa muli, bye-bye po.